Hello guys, good morning. Day off ni ate. Ano kayang ginagawa nito? Siya yung magluluto. <gasps> Ikaw ba magluluto?
Di ma, ako lang magbabalat.
Ano lulutuin? Ano menu natin ngayon?
Um, pesa.
Ano yan? Pesa? Ano to?
Tilapia na may sabaw, uh, pechay and potato.
Patata. Ah, parang ano.
Potato.
Ano yan? Yung parang nilaga.
Ay, nilaga ba?
Parang nilaga. Ang pesa kasi, mustasa ang hinahalo doon. Na, tas piniprito siya.
Yes.
Okay. Matitikman na naman namin ang iyong luto.
Sana perfect.
Oh, yung last time, ano eh, sinigang na, ano yun? Sinigang na bangus sa kalamansi, ano?
Yes.
Masarap siya, di ba? Perfect. Let's see, mamaya. Good luck! Si tilapia. Ayan, si tilapia. Oh, ano na lasa? Luto na yung ating ulam for today. Ano? Alasa.
Perfect. Medyo matabang sa akin kasi mataas yung panlasa ko eh. Pero okay pa rin sa kay mama.
Oh, dagdagan nyo na lang ng ano mamaya.
Tikman na ni mama eh. Kaya,
Okay.
okay.
Let's go! Ayan, guys. Husgahan na natin ang luto ni ate. Ayan. Kunin natin ang sabaw. Ang sarap. Perfect. Kain tayo, guys. Tara na! Yung ulo, wala.
Ano ba? Ulo?
Oo. Puro ano pala to?
Okay na, babalik.
Ha? Ulo tsaka ano. Kain tayong gulay. Ayan. As usual, ulo. Pero walang kakain ng ulo. Tatas.
Kasabay kong kumain si ate. Hello.
No.
<laughs> Sarap na luto mo ah.
Thanks.
Pwede na mag-asawa.